Andyan lang siya, bro.
Ha?
Yung tao na may kasamang aso.
Hindi na siguro.
Yung lalapitan natin. Kakausapin natin.
Oo. Ayun mga lodi. Hindi, habang nandun kami sa baba kanina.
Huwag lang tayo magpapakita ng parang agresibong galaw. Baka matakot siya sa atin o di kaya ano ba, baka sasaktan niya tayo o ano.
Baka magalit.
Nandyan yung tao. So lalapitan namin.
Nakita namin yung tao na nag ano ba kanina, nag flashlight flashlight. Tapos may kasamang tumatahol na aso.
Alerto lang sa gilid-gilid ha, baka hindi natin alam kung anong mga mangyayari kasi o baka maraming ano dito tao o wakwak man. Asar man to?
Napakasukal na daan. Ayun, ayun bro.
Ay, ayun.
May tao.
Ayun.
Ngayong gabi. Bro, andito bro.
Andyan.
Andito.
May gabi eh. Bi eh.
Ngayong gabi.
Ingat bro, ingat bro. Meron, nandito, naabutan namin yung tao. May dalang flashlight.
Eh, gabi nong.
May gabi eh si kuan eh. Si
Si Smoke na yun, si DUKYO.
Ano kami? Nagba-vlog kami kaya kami may dalang ano, ilaw.
Nagba-vlog lang po kami.
Pwede po ba magtanong sa inyo po? Kayo po ba may-ari ng lupa na to?
Oh!
Pasensya na at pumasok kami dito sa lupa ninyo. Ano kasi kami, explorer at vlogger din. Meron lang kaming gustong matuklasan. Pasensya na po.
Unsa din tayo?
Explore lang kami sa paligid dito sa bundok. Uy. Sakit ng mukha.
Ano kasi? Meron kaming hinahanap dito sa area na to, sa lugar na to.
Unsa inyong gipakita?
Dati kasi meron kasi mga wakwak dito na gumagala sa area na to.
Kamay nagpatay hando itong mga wakwak dre.
Meron kaming nadali nung pwede po bang lumapit sa inyo?
Huwag kang magkumpiyansa, bro.
Pwede pero dili magtamag og kamera.
Ay, hala, pasensya, pasensya. Pwede po bang mag-video po pero hindi naman ipapakita yung mukha mo. Ayos lang po ba?
Okay.
Pwede.
Mag-usap lang po tayo.
Pwede po ba kayong ano, kasi ano, alanganin yung ano ka nandiyan ka kasi baka ano, pwede po bang bumaba ka dito, boss? Para makapag-usap tayo na maayos, boss.
Ano palang usapan natin?
Meron lang kasi kaming gustong itanong.
Bakit ka po andito? Gabing-gabi na.
Ako man ko nag-umadre.
Ikaw yung nagsasaka dito.
Oo.
Ay,
Kaya mo bang magsalita ng Tagalog, boss?
Opo.
Ikaw yung nagsasaka dito sa area na to.
Oo, ako.
So, yung mga mais doon na tanim at kamuting kahoy sa'yo yun.
Opo.
So,
ito pala yung may-ari ng mga maisan.
Oo.
hindi mo ba alam na maraming wakwak sa area na to?
So una, daghang wakwak dre karon wala na.
Dati maraming wakwak pero ngayon wala na.
Oh, mao na nakabalik og umadre.
Kaya ka nakapagsasaka dito muli. Yung mga wakwak dito dati, kami kasi yung dumali nun at humuli. Kami ni Smoke at ni Mang Kiting. So, kaya nawala sila.
Salamat na wala na.
So, ano na, nakapag ano ka na, saka ka na ulit.
Oo, nag-uma ko dre.
So, nasaan nga pala yung ano, yung bahay mo?
Tuwa sa ubos.
Sa ibaba nitong bundok.
Oo.
Oh, ang layo pala. Ano, uuwi ka na ngayon?
Hindi ba ko muli?
Mamaya pa?
Oo.
Mamaya ka pa uwi.
May ano ka pa?
Anong oras na?
Malapit na mag alas 10. Mas ano na, hating gabi na.
Malapit na mag alas 2.
Di ba may aso kanina na kaninong aso 'yun?
Nakuha to, nalang dre sa kilid-kilid.
Sa'yo 'yun?
Oo.
Nasaan na 'yun?
Nara dre sa paligid.
Nandito lang sa paligid. Eh, bakit na hindi ba sila
Ano namang
bakit
pero kanina, may tahol ng tahol.
ganun ba talaga yung mga aso mo? Humihiwalay sa iyo?
Oo.
Ilan lahat?
So, makakita na sila suga. Mayroong makita nilang ilaw. Tumatahol, tumatahol. Ha, bigla silang mawala kung mayroon ng tao.
Ganun ba? Takot ba sila sa tao?
Oo.
Takot sila sa ibang tao.
Ganun ba? Oo. Pero sasama yon sa iyo pag umuwi ka dun sa bundok ay sa ibaba.
Oo.
Ilan yung aso mo?
Anim.
Anim. Pero marami pala. Pero parang dalawa yung nakita ko kanina. Marami pala yung aso mo.
Oo.
Bro, ang dami na.
So kanina kasi dalawa yung aso yung nakita ko,
Ang nakita ninyo, ang itom raw ang katong brown.
yung maitim at yung kulay brown.
Bro, marami palang aso siya.
Marami pa.
Kanina, ang nakita natin, dalawa lang.
So kuan na mo ang kuan bay kanang gusto na hanga mo lang pakiusap sa iyo na kapag meron ka ulit o may nabalitaan ka ulit na meron na namang umaaligid dito na wakwak, i-report mo sa amin kasi kailangan namin mahuli yan para hindi yan makapahamak ng tao.
Oo. Okay, sabi ko sa inyo.
Sige, salamat. Oo.
Kaya kami nandito kasi naghahanap kami ng ano, mga wakwak na bago lang na hawaan.
Oo.
Baka may na salubong kang ano, kakaiba. Mula kanina hanggang ngayon ka naglalakad.
Bay, bakit mo tinatakpan yung mukha mo ng dahon? Ayaw mo ba bakit ayaw mo makita sa camera, bay? Boss.
Dili pwede makita ang naong. Kasi kanan tada.
Makilala ka?
Mailang ko sa lahing mga tao.
Ayaw mo meron ka bang ano, boss, Facebook?
Oo.
Meron?
Tinatanaw na ko sa YouTube, Facebook.
Nanonood ka rin sa YouTube?
Oo.
Nakita mo ba yung mga vlog namin?
Oo.
So nakita mo rin yung paghuli namin sa wakwak dito?
Oo, nakita na ko.
Kami yun,
Napanood niya
kami yun, boss, yung nanghuli ng mga wakwak na nahawaan.
So saan ka may dala kang cellphone o doon ka na lang nanonood sa bayan, sa ibaba?
Doon ako sa bayan nanonood sa cellphone ng ano, kasama ko.
Naka-subscribe din kayo?
Oo.
Pati kay Smoke?
Oo.
Uy, subscriber pala natin to, bro.
Kaya pala eh.
So napapanood mo lahat ng mga panghuhuli namin dito ng wakwak?
Oo. Yung video niyo, inuubos ko.
Inubos mo? Inubos mong panoorin?
Oo.
Hindi ka ba nag-skip ng ads?
Wala.
Uy, apat bro.
Eh, maraming salamat po sa iyo, boss.
Salamat, salamat, boss.
Sana lahat ng mga taong makapanood ng video namin ikagaya mo, hindi mag-skip ng ads. Maraming salamat po sa lahat at lalong-lalo na sa iyo.
O ano ka ba ngayon? Pauwi ka na ba ngayon?
Dili pa, unya pa.
Ano pang gagawin mo dito?
Magmasid-masid ako sa inalaga akong mga tanim.
Ano ba, meron bang ano dito, mga magnanakaw o mga nagnanakaw ng mga tanim? Bakit mo binabantayan yung pananim mo?
Kasi yung baka bumalik yung mga aswang.
Ah, hindi ka ba natatakot sa mga aswang?
Matakot ako pero umuwi ako kung mayroon.
Ah, kung baga gusto mo lang malaman kung meron na namang aswang dito.
Pala may dala siyang mga kasama.
Oo.
Ganun ba?
Akala ko aswang yung nag, ano, punta sa dito sa akin.
Ah,
Hindi po, mga ano po kami, mga vlogger po kami.
ano kami, kana nag-explore lang kami.
Explore lang po kami dito.
So, ito si Smoke, ano to? Malayong malayo sa mukha nito ang pagiging aswang.
Hindi naman ako mapakamalang aswang.
Yung ala, dati bro, yung nakaraan bro, pinagbintangan tayo yung aswang nung yung wakwak na na-encounter natin.
Oo.
Puti kamay.
Kala nila eh
Puit.
Kayo ka, saan kayo punta?
aswang kami.
Dito nga, mag-explore kami, naghahanap kami ng baka may wakwak na naman. Pwede ba mga malaman yung pangalan mo, boss?
Dito, dito.
Yung pangalan mo ba? Pwede bang malaman yung pangalan mo?
Pwede ba namin malaman yung pangalan mo?
Ano, alias Latang.
Anong alias?
Alias Latang.
Latang?
Oh.
Alutang?
Lutang.
Lutang?
Oh.
Huy.
Lutang?
Lutang daw bro. Baka gumagamit to ng bato kasi lutang.
Lutang yung ano, pangalan niya?
Pangalan niya. Sige, bye Lutang. Ano po bang, saan po ba papunta tong daan na to? Ito.
Punta ng ano, yung abandonado.
Abandonadong
Pupunta ng ano, area.
area? Ganun ba? May mga ano pa ba dyan?
Pauwi na.
May mga,
Pauwi na sana siya, bro. Pauwi na.
uwi na siguro to.
Oo.
May mga kabahayan pa ba dyan sa unahan?
Ano ang sabi mo?
May mga bahay ba? Kabahayan?
May mga bahay ba dyan sa unahan?
May mga nakatira ba dyan nga
Oh, doon sa ano, taas.
sa ibabaw nito?
Oh. Mayroon pang bagong binuhat na ano, bahay.
Tara bro, sundan natin siya, bro.
Kilala mo ba? Baka aswang yan. Ano sa tingin mo?
Tingin ko, hindi.
Hindi. Normal lang na tao siya. Magsasaka din siya dyan.
Oo. Nagtanim naman sila ng ano, saging.
Ganun ba? Saging yung tinatanim. So, bro, maganda siguro puntahan din natin para ma-interview natin para oo.
Bro, magpaturo tayo sa kanya. Samahan natin siya.
Pwede mo ba ituro sa amin yung direction o pagpasama na lang?
Pwede bang magpasama po sa inyo?
Oh.
Pwede?
Pwede.
Sige. So,
Sige, tara, tara. Saan po? Banda?
Doon sa taas.
Sa taas.
sige.
Uy, may itak, bro.
Oo.
Ang kumpiyansa, bro.
Yung mga aso mo, hindi ba yun sasama?
Mamaya na pa sila.
Susunod lang yon?
Oo.
Bro, Susundan natin siya.
Bro. Tara. Pero huwag kang magpiyansa bro, huwag kang magpa, ano, distansya.
Ha?
Dapat distansya tayo. Kasi maitak eh. Hindi natin alam kung anong ano.
Yan yung vlog ha.
Unsa to? Unsa na bay?
Makao na.
Ha?
Makao.
Ito ba yun? Bro. Unsa ni mo ni?
Wala yun.
Yung ulam?
Oh.
Tingnan nyo.
Grabe, ano nakita pa rin niya yan.
Nakita niya.
Grabe, anong klaseng may paningin yung tao na yun?
Anong tawag dito, bay?
Tawag na dre, ligos.
Uy.
Libkos. Anong
Naghanap siya ng pangulam. Ito bro, inuulam talaga to bro.
Mm.
You know? Mushroom.
Mushroom.
Oh. Kaso nga lang medyo ano na siya. Ayan, inuuod na. Inuuod na na.
May uod man talaga yan.
Oh, may uod na.
Oo.
Oh, medyo matagal na to. Mas mabuti yung nakuha to ng mas maaga, yung bagong ano. So, ulamin mo to.
Oh.
Saan yan?
Andun.
Sarap yung may uod.
Masarap yung may uod.
Oh.
Tingnan mo.
Sige. Sige, puntahan natin yung sinasabi mo. Bay, yung aso mo ba? Bakit hindi ba sila susunod?
Hindi. Magalit sila basta mayroong ilaw.
Ganun ba? Maiiwan sila dito sa ano?
Oo.
Maiiwan sila dito?
Oo.
Hindi sila sasama sa'yo pa uwi?
Hindi. Bumalik ang unang mamaya.
Babalikan mo lang sila mamaya.
Oo.
Bro, dito lang daw yung mga aso sa paligid bro.
Sunod yun bro.
Babalikan lang daw niya mamaya.
Ha?
Babalikan lang daw niya mamaya yung mga aso niya. Kasi kanina dalawang aso yung nakita ko eh.
Kaya nga.
Sabi niya anim yung aso niya. Mas marami.
Pero dalawa lang yung aso na nakita natin.
Oh, ibig sabihin bro, marami yung aso niya.
Mm.
Sige, susundan natin bro.
Yung iba nagmamasid.
Huwag lang tayo magkumpiyansa.
Grabe, siya lang mag-isa.
Siya lang.
Tapos may kasamang anim na aso. Eh, bakit anim na ang nakita natin, dalawa lang?
Hindi ko alam bro, pero kailangan kahit anong sabihin niya bro, sasakyan lang talaga natin kasi kung kukontrahin natin, mas lalong hindi natin siya makakausap ng maayos.
Baka magagalit yun.
Baka magalit or lalayo sa atin.
Hmm.
Wala tayong malamang impormasyon.
Kaya nga,
Tara, susundan natin bro.
huwag natin kontrahin.
Huwag natin kontrahin.
Oo.
Ayun siya. So, sundan natin talaga kahit anong mangyari bro. Para may malaman tayo. Tara, tara. Bantayan mo lang sa likuran ha. Huwag kumpiyansa.
Oo, tingnan ko sa likod.
Tara, andun siya.